Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kumakabog ang dibdib ko habang dahan-dahan akong lumapit. Bawat hakbang ay parang binubuhat ng mabigat na hangin. Inabot ko ang rosaryo mula sa kamay ni Mama. Mainit ito, tila may sariling pintig ng puso. Pagdampi nito sa aking palad, biglang kumalma ang paligid. Ang mga mata sa pagitan ng mga ugat ay isa-isang naglaho. At ang malamig na kamay na humahawak sa akin kanina, bumitaw. "Anak," mahina ngunit malinaw ang boses ni Mama. "Kapag bumalik sila, huwag mo akong hanapin." Napatingin ako sa kanya, gusto kong sumagot, pero bago pa lumabas ang mga salita, bumalot sa kanya ang makapal na usok na kulay abo, at tinulak siya ng mga ugat pabalik sa kailaliman. Sinubukan kong sumunod, ngunit sumara ang puwang ng balete sa harap ko. Wala nang ulan, wala nang kulog. Tanging ang rosaryo na lang sa kamay ko ang naiwan, mainit pa rin at mabigat. Sa di kalayuan, narinig ko ang tinig ni Mama, humuhuni sa hangin. Tila paalala o babala. Pagbalik ko sa bahay, nakaupo ako magdamag sa tabi ng bintana. Hawak ang rosaryo, nakatitig sa bakuran ng ngayo'y tahimik na. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, alam kong hindi pa tapos ang lahat. At sa tuwing magsasara ako ng mata, nakikita ko pa rin ang mga anino sa paligid ng punong balete. Naghihintay na bumukas muli ang puwang. Tahimik kong hinaplos ang rosaryo sa aking palad. Parang doon nakatanim ang huling init ni Mama. Sa labas, bumalik ang kalmado ng gabi, pero iba na ang pakiramdam ng hangin. Parang may mga matang nakamasid mula sa di kalayuan. Lumayo ako sa bintana at naupo sa sahig. Nakapatong sa kandila ang rosaryo, at sa liwanag nito'y tila may anino ng kamay na dumadampi. Hindi ko alam kung guni-guni lang o talagang naroon siya. Pero ramdam ko, hindi niya ako iniwan. Sa labas, tanaw ko ang punong balete, payapa at tila walang bahid ng dilim. Ngunit sa bawat dampi ng hangin, naririnig ko ang parehong bulong, mahina, halos hindi marinig. "Anak, maghanda ka." Isinara ko ang bintana, mahigpit kong niyakap ang rosaryo. At sa katahimikan ng gabi, alam kong nagsisimula pa lang ang kwento na iniwan sa akin ni Mama. Ngunit ngayong ako na ang may hawak ng rosaryo, ako na rin ang susunod na haharap sa dilim. Sabi ni Mama, "Huwag kang pupunta roon. Madilim doon." Hindi ko maintindihan noon kung bakit palaging nakatitig si Mama sa bintana tuwing hating gabi. Nakaupo siya sa silyang gawa sa kahoy, tangan ang rosaryo na tila kumakapit sa kanyang buhay. May halong takot at lungkot ang bawat paghinga niya. At sa tuwing tatanungin ko kung bakit, isang malamig na tingin lang ang sagot niya. Isang gabi, habang malakas ang ulan at humahampas ang hangin sa bubong, narinig ko ang tunog mula sa kabilang bakuran. Isang mababang ugong na parang halinghing ng hayop. Pero masyadong mabigat, masyadong malalim para sa kahit anong hayop na kilala ko. "Mama," mahina kong tawag, pero di siya kumibo. Lalong humigpit ang hawak niya sa rosaryo. At saka siya muling nagsalita, halos pabulong. "Huwag kang pupunta roon, madilim doon." At kapag sinabi kong madilim, hindi iyon tungkol sa liwanag.
Lumipas ang mga araw, ngunit hindi ko matanggal sa isip ang tinig na iyon sa ulan. At ang paraan ng pagyuko ni Mama tuwing lumalapit ako sa bintana. Parang may humihila sa akin papunta roon, sa bakuran sa kabila. Sa lupaing hindi ko pa naapakan, pero tila kilalang kilala ng kaluluwa ko. Isang hapon, habang wala si Mama, sumilip ako mula sa likod ng bahay. At nakita ko ang lumang punong balete, nakatayo sa gitna ng bakuran. Nakabalot sa mga ugat nito ang lumang poso, hindi na ginagamit. Pero may maririnig kang kaluskos mula sa ilalim. Parang may bumubulong, humihingi ng tulong. Kinagabihan, nagising ako sa ingay ng kumakalansing na lata. Lumabas ako, dala ang maliit na lampara. At nakita ko si Mama, nakatayo sa harap ng bakuran, nakayapak. Ang mukha niya ay basang-basa ng ulan. Ngunit ang mga mata niya hindi nakatingin sa akin. Nakatingin siya sa dilim at may kausap na hindi ko nakikita. Ang mga labi niya gumagalaw, pero walang tunog na lumalabas. Parang may tinatanggap siyang utos mula sa isang nilalang na naroon lamang sa anino. "Mama," mahina kong tawag. Dahan-dahan siyang lumingon sa akin. At doon ko nakita, hindi na iyon ang mga mata ni Mama. May kumikislap na pula sa loob, parang baga na nag-apoy sa ilalim ng tubig. "Bumalik ka sa loob," malamig niyang wika, ngunit ang boses niya ay hindi buo. Parang may kasabay na ibang tinig, malalim at humahalo sa kanya. At bago ko pa maitanong kung anong nangyayari, biglang umihip ang hangin mula sa direksyon ng balete. Ang liwanag ng lampara ko'y namatay. At sa kadiliman, narinig ko ang mga yabag, mabibigat, mababagal, papalapit sa amin. Naramdaman ko ang kamay ni Mama sa braso ko. Pero malamig ito, parang kamay na nababad sa tubig sa loob ng maraming oras. Hinila niya ako palapit sa kanya, paharap sa punong balete. At doon sa pagitan ng ugat, unti-unting may lumalabas na anyo. Hubog ng tao, ngunit ang balat ay kulay putik at walang mata. Ngunit alam kong nakatingin ito sa akin. Nang sumapit ito sa liwanag ng kidlat, nakita ko ang bibig nitong walang labi. Isang malaking siwang na gumagalaw, bumubuo ng mga salitang hindi ko maintindihan. Ngunit ang lamig na dumapo sa batok ko'y nagsasabing para iyon sa akin. "Mama, ano yan?" Halos wala ng boses ang tanong ko. Hindi siya sumagot. Sa halip, hinigpitan niya ang kapit sa akin at ibinulong sa tenga ko. "Yan ang dahilan kung bakit bawal kang pumunta rito at bakit hindi ako makaalis." Muli kong tiningnan ang nilalang. Ngayon ay nakalapit na ito sa amin. Ang amoy ng basang lupa at bulok na dahon ay bumalot sa paligid. Mula sa tiyan nito ay may gumagalaw mga kamay na kulay abo, at parang sinusubukang lumabas mula sa loob. Bumuhos ang ulan ng mas malakas, halos hindi na ako makahinga sa lamig. At sa bawat patak na tumatama sa balat ko, parang may kumakapit na malamig na hangin na ayaw bumitaw. Narinig kong sinabi ni Mama, ngunit hindi ko alam kung para sa akin o sa nilalang. "Hindi pa ngayon, hindi pa siya handa." Biglang tumigil ang nilalang sa paglapit.
Parang may narinig itong hindi ko naririnig. Dahan-dahan itong umatras, ngunit hindi inaalis ang walang matang titig nito sa akin. At bago tuluyang lamunin ng anino, may iniwan itong bulong na sumuot sa utak ko. Isang pangalan. Pangalan ko. Nanlaki ang mga mata ko. Mama, paano niya alam? Ngunit hindi na ako nakapagtanong. Hinila na niya ako pabalik sa bahay, isinara ng mariin ang pinto, at ikinandado. Pero kahit sarado na, pakiramdam ko'y nasa loob pa rin ang lamig ng nilalang. Pagharap ko kay Mama, nakatalikod siya. Basang-basa pa rin ang kanyang buhok, tumutulo sa sahig ang tubig mula sa kanyang damit. "May dapat kang malaman," mahina niyang sabi. "Bago ka ipinanganak, may kasunduan akong ginawa." Tumigil siya sandali at tumingala na parang may minamasdan sa kisame. At ngayon, gusto na nilang kolektahin ang kapalit. Nang marinig ko iyon, parang huminto ang hangin sa loob ng bahay. Ang tanging naririnig ko na lang ay ang pagtulo ng ulan mula sa buhok ni Mama patungo sa sahig. "Kapalit?" mahina kong tanong, halos hindi ko maituloy ang salita. Hindi siya lumingon, pero ramdam kong nanginginig ang balikat niya. "Bago ka isilang, muntik na kitang hindi makita," bulong niya. "May kumuha sa akin sa dilim at ang tanging paraan para makabalik ako." Naputol ang salita niya nang biglang kumalabog ang bubong. Isang mabigat na yapak, sunod-sunod, paikot sa itaas ng bahay. Kasabay ng bawat yabag, kumakaluskos ang mga dingding, parang may kumakamot mula sa labas. "Mama, pumunta ka sa ilalim ng mesa, gayon," utos niya, nanginginig ang boses. Pero bago pa ako makagalaw, narinig ko na naman ang tinig na iyon mula sa dilim. Hindi ito sigaw, hindi rin bulong, pero malinaw kong narinig sa loob ng utak ko. "Hindi mo matatakasan ang utang na iyon." Parang may malamig na kamay na humawak sa batok ko. Napaatras ako, halos matumba, habang nakatingin sa pinto na dahan-dahan nang gumagalaw kahit nakasara ang kandado. Ang hangin sa loob ng bahay ay biglang bumigat, bawat hinga ay parang humihigop ng yelo. Si Mama, ngayon ay nakaharap na sa akin. Pero hindi ko alam kung siya pa nga ba yon. Nawala ang takot sa kanyang mukha, pinalitan ito ng isang kakaibang katahimikan. "Makinig ka sa akin," mababa ang boses niya, mabigat bawat salita. "Kapag pumasok sila, huwag kang titingin sa mata." "Sino sila?" halos pasigaw kong tanong. Hindi siya sumagot. Sa halip, humakbang siya palapit sa pinto, inilapat ang kanyang kamay sa kahoy. At sa mismong sandaling iyon, pumutok ang kandado na parang manipis na lata. Unti-unting bumukas ang pinto. Sa likod ng dilim, apat na anino ang nakatayo. Mahahaba ang katawan, ngunit baluktot ang mga liig, parang laging nakatingala sa langit. At sa bawat iglap ng kidlat, unti-unting lumilinaw ang hugis nila. At doon ko napansin, lahat sila ay may mukha ni Mama. Napatigil ako sa paghinga. Parang pinipiga ng malamig na hangin ang baga ko habang nakatitig sa kanila. Apat na mama, lahat nakangiti, pero ang ngiti masyadong malawak, masyadong matalim. At ang mga mata nila, hindi kagaya ng pula sa mata ng mama kanina, kundi itim, purong itim na parang walang hangganan sa loob.
"Anak," sabay-sabay nilang wika, isang boses na naghalo-halo hanggang maging ugong sa tenga ko. Bawat hakbang nila papasok, kumakalansing ang mga kuko sa sahig na kawayan. Ang tunay kong mama ay nanatiling nakatayo sa gilid, hindi gumagalaw. Parang isa lang din siya sa kanila, ngunit may bahid pa ng buhay sa mukha. "Wala ka ng ibang tatakbuhan," sabi ng isa, lumalapit sa akin. Dumampi ang amoy ng bulok na tubig at dugo sa ilong ko. At bago ko mapigilan ang sarili, napatingin ako sa mata nito. At sa loob ng kadilimang iyon, nakita ko ang sarili ko. Nakatalikod, nakatali sa puno ng balete, habang may aninong nakatayo sa harapan ko. Parang automatiko akong tumayo, kahit nanginginig ang tuhod ko. Bawat hakbang ko'y sinasabayan ng ingay ng ulan na bumabagsak sa pawid. Sa labas, amoy ko agad ang makapal na putik na nilunok ng hangin at lamig. Nandoon ang punong balete, basang-basa, nangingintab sa kidlat. At sa ilalim nito, nakita ko si Mama, nakaluhod, nakatalikod sa akin. "Mama," tawag ko, halos hindi marinig sa lakas ng kulog. Dahan-dahan siyang lumingon. Ngunit sa sandaling iyon, ramdam kong hindi na ako ang tinitingnan niya. Nakatingin siya sa isang bagay sa likuran ko. Unti-unting lumamig ang hangin sa batok ko. Kasabay noon, naramdaman kong may humawak sa balikat ko, mahaba ang daliri, matulis ang kuko. Hindi ko na kailangang lumingon para malaman kung sino iyon. Narinig ko na lang ang boses, malapit sa tenga ko. "Handa ka na." Si Mama ay biglang tumayo, tinakpan ng kanyang katawan ang punong balete. "Hindi pa," sigaw niya, ngunit parang walang nakikinig. Mula sa mga ugat ng puno, may kumikilos. Mga kamay, isa-isa, marurumi, parang mula sa ilalim ng lupa, unti-unting umaabot sa akin. Bawat katak ng ulan sa balat ko'y nagiging mabigat, parang bakal na humihila pababa. At sa gitna ng lahat ng ingay, narinig ko ang pinakamalakas na kulog ng gabing iyon. Pagkislap ng kidlat, wala na si Mama sa harap ko. Walang naiwan kundi ang balete at isang puwang sa pagitan ng mga ugat, na parang nagyayaya na pumasok ako. Humigpit ang hawak sa balikat ko, pilit akong hinihila palapit sa puwang na iyon. Malamig, madulas, at amoy lupa ang hangin na nanggagaling mula sa loob. Parang may sariling buhay ang mga anino, gumagapang sa aking mga paa, dahan-dahang umaakyat. "Mama," muling sigaw ko. At mula sa kailaliman ng puwang, may sumagot. Mahina, basag, ngunit malinaw. "Anak, huwag kang lumapit." Nanginig ang tuhod ko. Kung boses niya iyon, bakit nararamdaman kong mas lalong humihigpit ang kapit sa akin? Lumapit pa ang kamay na may matutulis na kuko, at ngayon ay parang pumapasok na sa laman ng aking braso. Sinubukan kong kumawala, ngunit ang paligid ay tila unti-unting nabubura sa dilim. Sa gilid ng paningin ko, may mga mata na sumisilip mula sa pagitan ng ugat ng balete. Hindi lang isa, kundi dose-dose ng pares. Iba-iba ang hugis, iba-iba ang kulay. At lahat ay nakatingin sa akin.
Muling kumidlat.
At sa iglap na iyon, nakita ko siya. Si Mama, nakatali sa ugat, basang-basa, ang mukha'y puno ng putik at luha. Ngunit may isang bagay na kakaiba. Sa kanyang leeg, nakabitin ang parehong rosaryong hawak niya noong unang gabi. At dahan-dahan niya itong iniabot sa akin habang pumupunit ang hangin sa paligid.